Gobyerno handang ibalik ang sixty billion pesos na sobrang pondo ng PhilHealth kung iuutos ng Supreme Court. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Tiniyak ni Finance Secretary Ralph Recto na kung iuutos ng Supreme Court ay handa ang gobyerno na ibalik ang sobrang pondo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na inilipat sa National Treasury noong twenty twenty-four. Sagot ito ni Recto sa tanong ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno kung ano ang gagawin ng pamahalaan sakaling ipasauli ng kataas-taasang hukuman ang pondo ng PhilHealth at ng Philippine Deposit Insurance Corporation o P D I C. Sa ngayon ay nakabinbin sa Supreme Court ang petisyon na ideklarang unconstitutional ang paglilipat sa National Treasury ng sixty billion pesos na pondo ng PhilHealth at one hundred four billion pesos naman na pondo ng P D I C. Ayon kay Recto, ang nabanggit na mga pondo ay maaaring ipasok sa national budget na aprubahan ng Kongreso. Binanggit ni Recto na sakaling ibaba naman ng Supreme Court ang utos sa kalagitnaan ng budget season ay ipapasok ito sa susunod na panukalang pondo. Aminado si Recto na maaari itong makaapekto sa ating credit rating dahil lalaki ang deficit o kakulangan sa pondo.
What will happen if the court requires na ibalik yung mga pondong yon?
If the Supreme Court decides that the executive branch of the national government will have to uh, return this money, then naturally the national government will comply. We will put it in the budget. That budget will be passed by Congress, and we will comply. Now, if assuming that the decision is made in the middle of the budget year, then that will increase the deficit. And it will, um, it may affect our credit rating. Ergo, if we are to comply, we do it in the succeeding year's budget.
Yan po ang pahayag ni na Representative Diokno at Secretary Recto sa briefing ng Development Budget Coordination Committee o D B C C sa House Appropriations Committee. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.